Malaman na lahat ng tao kasi happy kami for you. So what can you say? Kayo na ba ni KD?
I'm happy to. Um, ate, ito lang yun.
Naku, bawal magsinungaling, nandito si kuya.
What we choose to show, it's very real.
Ay, okay na yun.
Yes.
So, oo nga.
Oo.
So, 'di ba parang
Up to in uh, interpretation.
So, may napapansin yeah.
Up to you to decide.
May napapansin nga kasi kami, oo. Like nung press con nga natin diyan sa Coffee Bean. Ah, sa Coffee Project pala, hindi Coffee Bean. Oo, ah, ibang klase yung ano niyong dalawa. Habang nagpe-press con si Darren, ibang klase.
Pero you know what I think interesting yung pinag I mean pinag-uusapan natin kasi isa sa mga 'di ba ang Gen 11 ang audition natin youngest it's 16. So medyo mas Gen Z um generation na talaga. Parang hindi na uso yung mga labels, labels. Nung panahon ko kasi uso pa yung mga li- proper ligawan, tas magtatanong labels. So yan ang malalaman natin this edition.
Ate, important, important pa din yun.
Ah, important pa
Ah, import oh,
Important pa din yun.
rin.
so ano na label niyo?
To avoid confusion.
Mm. Oh, yan.
Okay.
Worse, um,
Anong label niyo? Sabi mo na important.
Ginano ko na.
gagawa po akong sariling label.
Anong label yan?
Getting there.
Ah!
My own label.
Oh!
On the way.
Getting
Ah?
At kita po tayo next year ulit.
On the way na daw.
Ayan.
OTW.
Sa, sa piling nila,
Getting there!
One step at a time daw sabi.
ayan.
Pinapahirapan ko po muna. Para masabi kong, oh, worth it.
Ah, talaga.
Good soldier,
Eh, di ba
Ay, in
okay.
di ba
Wow!
fairness.
Para sa piling ng isa't isa, big winner sila.
madalas pa naman na ano, hatid sundo ka niya, oh.
Dapat po.
Oo.
Eh, ganun talaga ang ah, babaeng Pilipina.
He has to work for it.